Ne, asa na naman si Katuro? Oh, hoy Katuro, anong ginagawa mo dyan?
Nangunguha ako ng kalabasa.
Anong kalabasa? May kalabasa bang kulay red?
Tignan mo, oh. Oh.
Ne, ano yan?
<laughs> Oh, ano to? Ah, ano to? Ah, sili to.
Pakita nga, may sili bang ganyan ng hugis?
<laughs> Mal, sili, mal. Tignan mo kasi yung puno niya. Oh, tignan mo yung sabong niya. Oh, yung flower niya. Tapos yung bunga niya, tignan niyo, oh.
Lakakabsat. Kakaibang sili to.
<laughs>
For the first time makakita ng ganitong bunga.
Ng sili. Tignan mo.
Oo, bakit ganito? Para siyang berries.
Maanghang daw to, maanghang daw. Pero talagang sili talaga to, mahal, sili. Oh, di ba?
Guys, may mga ganitong tanim din ba kayo?
<clears throat> Ngayon, kukunin ko to para itanim ko dun sa kwan, sa atin. Kasi nandito tayo sa Kabiserya 911. Dito sa kapatid ni Inang.
Yes. Tawag sa mga ganito, mahal? Yung ibang variety?
Ah? Oo, ibang variety to ng sili. O, i-comment nyo kakabsat, no? Adati kastoy nga sili, oh. Tapos, umay kay pay dito, eh.
Kung nakakita na kayo ng ganyan, tignan ninyo.
Oh, palipa kayo dito. Adaman sa balid to yan.
Oo. Ano?
Sa bali man nga <laughs> sili ato yan.
Iba na namang sili.
Oh, kitam. Oh.
Oh. Sili na
Sili ng tao. <laughs> Oo.
matataba.
Tignan mo, oh.
Tignan ninyo, oh. Oh.
Sabsabali nga sili. Oh, dapat din oh.
Grabe. Dito ka lang makakita ng iba't ibang klaseng sili.
Agduduba.
Uncle, maanghang ba yan?
Oo, maanghang.
Ah, maanghang. Meron kasi yung sili na hindi maanghang eh.
Ay, anghang.
Oh, siya, manghangan niyo yan dyan, ah.
Anghang yan, maanghang. Tanim siya ni Uncle.
Ah, ng Kelmar.
Ayan, si Uncle.
<laughs>
Ewan ko kung saan niya pinagkukuha yung mga buto niyan.
Meron pa akong sili dito, Malo.
Pakita nga yung sili na nandyan sa'yo. Silipin naman yan!
Mm. <laughs> Silipin.
<laughs>
Siyempre, paglagyan. Ganyan, oh.
Yes, Boy Scout.
Oh, di ba? Pero dito talaga ako nagtataka, oh. Parang kalabasa siya, no?
Nagha-harvest si Katuro ng hindi niya tanim.
Oh.
Mahal, di ba meron pa dun, oh, sa kabila?
Doon?
Oo, tignan natin kung anong klaseng sili yon.
Iba na naman yun, mal na sili.
Okay, let's go!
Oh. Kung may sili na mukhang kalabasa, tapos may sili na matataba na maliliit, meron din sili na mahahaba na mapapayat. <laughs> Oh.
<laughs>
Oh, di ba? Iba't ibang sili. Oh.
Oh, di ba bongga?
Ano? Parang ano to eh, parang tao, may Amerikano, may Negro, may Pilipino. <laughs>
Maanghang kaya?
Oo, basta maanghang to.
Meron yung sili na hindi rin maanghang.
Meron din sili na ano, sili na green.
Oh, tignan ninyo. Oh.
Ayan oh. Basta iba't ibang sili. May malalaking sili, may maliliit na sili, may matatabang sili.
Oo. May mukhang kalabasa.
<laughs>
Nakakaloka. Ngayon lang ako talagang ano, nakakita ng mga iba't ibang klaseng sili.
O, di ba sili?
Dito lang yan sa Ilagan, kakabsat.
Pero ito, silipin.
<laughs> Silipin.
Yan.
<laughs>
<laughs> Kuna manining guys.
So, i-comment ninyo kakabsat kung nakakita na rin kayo ng mga iba't ibang klaseng sili. Ayun, that's all for today.